Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo na bubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, sa mga nakaraang episode, nabanggit ng inyong kagabay na muling darating sa sanlibutan ang Panginoon. Advent, pagdating ng Panginoon, the season of Advent. Yan ang kanyang unang pagdating. At uh, ayon din sa Eskriptura, inakyat siya sa langit, uh, muli siyang nabuhay. Pangatlong araw matapos ang kanyang kamatayang nakapako sa krus, inakyat siya sa langit, saan siya ngayon nakaluklok sa kanan ng Ama at babalik sa pangalawang pagkakataon to judge the living and the dead. Buhay man o patay, nagdatnan tayo ng ating Panginoon. Hahatulan niya tayo. Mga kagabay, batay sa aklat o sa mm, batay sa Ebanghelyo ni, na sinulat ni San Mateo sa Kabanata dalawampu't apat at uh, uh, versikulo o unang versikulo hanggang labing apat ay uh, ipinaliwanag o inilalarawan ang pangalawang pagdating ng ating Panginoon. Sinabi nga ng uh, Ebanghelyo o sulat ni Mateo na magkaroon ng mga digmaan, magkaroon ng mga patayan, magkaroon ng mga matinding pagkakasala, mga uh, yung tinatawag nating mga kalamidad katulad ng bagyo, lindol, pagbabaha, magkaroon ng kaguluhan. Ngunit, hindi ito ang uh, Talagang uh, talagang uh, mga larawan ng pangalawang pagdating ng Panginoon. Sapagkat sinabi ng ating Panginoon na bago ang pagdating ng uh, pag, uh, bago ang kanyang <clears throat> pangalawang pagdating ay uh, mapalaganap muna ang Ebanghelyo sa buong mundo. Sa madaling salita, ang mga tao ay kailangang mailapit sa Diyos, mapalayo kay Satanas. Yan ang uh, sinasabi sa Ebanghelyo o Gospel na sinulat ni Mateo. At chapter twenty, uh, chapter twenty-four, verses one to fourteen. Kaya maaaring itong mga nangyayari ngayon sa mundo, maaaring isa ito sa mga uh, sign, sa mga palatandaan na malapit na ang katapos, katapusan ng mundo. Subalit sinabi ni Jesus sa naturang gospel na huwag tayong matakot. Hindi pa yan ang kanyang tamang pagdating. Walang nakakaalam. Nais ng Diyos na tayo ay mailigtas. Tayong lahat mailigtas. Ngunit dahil nga sa makasalanan ng mundo, madali tayong mahikayat, madali tayong mabudol ng mga demonyong kampo ni Satanas. Saan tayo magkakasala? Sa ating paghangad ng kayamanan, sa ating paghangad ng kapangyarihan, sa pamamagitan ng politika. Doon marami ang nagkakasala. Sa mga kasalanang moral, ah, yung pag, uh, yung tinatawag nating mga palipat-lipat ng mga love affair. Yan ang uh, mga mabibigat na mga kasalanan ng mundo. Kaya nga marami ang nagtatanong kung marami o kakunti ang makapasok sa kaharian ng langit. Ito ang, uh, ito ang malimit na itatanong. At isa pa, kailangan magiging handa tayo sa anumang oras sa pangalawang pagdating ng ating Panginoon. Sapagkat sinabi ni Jesus na hindi tayo maililigtas ng anumang paraan, kung sino tayo, kung ano tayo, kung hindi sa kanyang pagdating, magiging karapat-dapat tayo. Nakagawa tayo ng kabutihan, inilayo natin ang ating mga sarili sa pagkakasala. Nabanggit nga sa banal na aklat, sa pagbubunyag o revelation, ang sinabi ng ating Panginoon, Na siya ay nauhaw, nagu- pinainom natin, nagutom, pinakain natin, nakahubad, dinamitan natin, nagkasakit at nakulong, eh, dinalaw natin. Kaya sabi nga nung mga nagtanong, paano ito nangyari, Panginoon? At ang, ang sagot niya, kung ginawa ninyo ito sa isa sa inyong mga kapatid, lalong-lalo na sa pinakamahirap, sa pinakanasa laylayan, sa pinakaaba, ginawa ninyo ito sa akin. Kung hindi ninyo ito ginawa sa isa sa inyong mga kapatid, pinakamahirap, nangangailangan, nasa laylayan, hindi ninyo ito ginawa. Sa madaling salita, ang tanging makakaligtas sa atin ay ang ating mabuting gawa upang tayo ay magiging karapat-dapat sa pangako ni Jesus na isasama niya tayo sa, sa kaharian ng Ama sa langit. Alam ninyo, mga kagabay, mababasa natin sa aklat, sa Biblia, sa banal na aklat, na sinabi ni Jesus na madali pa sa isang kamilyo ang papasok sa butas ng karayom kaysa, kaysa isang mayaman na papasok sa kaharian ng langit. Isipin na lamang natin, isang kamilyo papasok sa butas ng karayom. Imposible. Kung ang sinulid mahirap ipasok sa butas ng karayom, paano pa ang isang kamilyo? Nangangahulugan ba ito na ang lahat ng makapasok sa langit ay ang mga mahirap lamang at hindi ang mga mayaman? Hindi. Sapagkat ang ibig sabihin ng mayaman ay hindi yaman sa pera, yaman sa alahas, yaman sa ginto, kapangyarihan sa politika, kapangyarihan sa gobyerno, lakas laban sa mga mahihina. Hindi. Hindi yan ang, ang sinasabing kayamanan. Ang sinasabing kayamanan ay ang kayamanan sa ating puso. Ang ating mga mabuti, mabuting gawa, ang ating mga gawang sang-ayon sa kagustuhan at kautusan ng Diyos. Kaya pagkababanggitin sa banal na aklat ang kayamanan at kahirapan, hindi ito ang makamundong yaman, hindi ito makamundong kapangyarihan, kung hindi ang kaibuturan, ang kabutihan ng ating puso, ang kabutihan nating mga ginagawa. Sapagkat ayon kay Jesus, ang gawa natin sa kapwa, lalo-lalo na sa mga maaba, sa mga mahirap, ay ginagawa natin sa Kanya. At ang hindi natin ginagawa sa kapwa, ang kabutihan hindi natin ginagawa sa kapwa, ay hindi natin ginagawa sa Kanya. Paghandaan natin ang pangalawang pagdating ng Panginoon, sapagkat ito ang final curtain, the end of the world. At lahat tayo, ayon sa Panginoon, ang iba mapunta sa langit at ang iba mapunta sa impyerno.